Sa bawat paglalakbay na aking tinatahak, hindi lingid sa inyo kung paano tayo nagsimula. Di ba nga't nag-vlog-vlog lang ako kunwari? Tapos dun na, pumasok si Anek Anek's Girl. Noong una akala ko biro lang. Kasi hindi naman ako marunong gumamit ng YouTube, YouTube na yan. Nanonood lang ako pero hindi naman ako marunong upload-upload. Hanggang sa pinagpatuloy ko at inobserbahan kung paano ba gumawa ng vlog. Nanood ako sa mga video ng YouTube. Akala ko imposible kasi hindi naman tayo sikat. Hindi naman ako kilala at lalong hindi naman ako artista. Salamat sa suporta. Salamat sa mga taong nag-push sa akin na ipagpatuloy ko ang ginagawa ko. Wala naman ito sa plano at lalong wala naman ito sa gusto kong gawin sa buhay ko. Pero sabi nga, kung ano ang kalooban ng Diyos, ipagpaubaya natin. Habang ginagawa ko ito at pinagpapatuloy, iniisip ko kung para saan ba ito. Bakit kailangan ko pang gawin ang pagbablog at pagbibideo ng mga anek-anek na ito? Nagdi-deliver lang naman ako. At hamak na nagtitinda ng kung ano-ano. Dumating pa nga sa puntong habang nagbablog ako, marami akong pagsubok na dinadaanan. Maraming mga hirap na akala ko hindi ko na malalampasan. Pero salamat. Salamat sa Diyos na may lalang. Dahil siyang nagbibigay ng pag-asa sa bawat pusong nahihirapan. At ngayon, andito na. Andito na tayo sa malapit. Malapit maabot kung ano ba talaga ang purpose ng lahat ng ito. At sa akin ngang paglalakbay, pagkatapos kong mag-deliver sa aking customer, meron akong nakilala.
Pong ano, meron ka pong pamilya?
Wala, nandiyan na sila eh.
Sa kanilang nanay.
Ah, may anak ka po. Wala ka pong, wala ka pong asawa.
Hiwalay kami.
Ah, hiwalay po kayo. Kaya kayo na lang, mag-isa na lang po kayo?
Hmm.
Wala po kayong magulang na?
Nasa malayong lugar.
Ah. So, yan mga kanikas. Ano? Wala ko naman piso, kuya.
Sa puntong ito, sinusubukan ko si Kuya
Ano?
Sige, bigyan na lang kita pang ano mo.
kung papayag na hindi ako magbigay kasi wala ako limang piso. Pero limang piso lang naman yung hinihingi niya, pangkape lang daw niya.
Kasi wala akong barya. Meron ka ba dyan barya? twenty?
Kaya mas lalo ko naramdaman na
Okay na yan sa'yo?
Kayo, bahala.
kailangan ko siyang tulungan kahit pangkain man lang niya.
Wala kasi akong limang piso.
Salamat talaga.
Ha? Pahinga ako twenty pesos, bigyan mo siya.
Ay,
Kumain ka na po.
Siya kung kumain na siya.
Ha?
Ang sabi niya, kakain pa lang.
Wala kasi akong barya. Sige, bigyan mo muna siya.
Talagang ang hirap ng buhay ngayon. Gagawin mo ang lahat para makasurvive.
Hindi, kuya, dali ka, bibigyan na lang kita. Pangkain nyo na po para ikaw ay maghapon na.
oo. Salamat po. Salamat. Salamat.
Tawa muna. Ayan.
Salamat po.
Salamat po.
Ah, dahil binigyan kita, nahiya naman ako hindi ako magbigay kay kuya.
Salamat po ng marami sa Diyos.
Kuya, oh, pangkain mo din ha. Hayaan niyo sa susunod. Babawi tayo pag tayo may kita ng malaki. Oo, sige.